Lalaking nag-iisa at natumba sa loob ng kanyang bahay gumamit ng Morse code para humingi ng saklolo. Hindi nakatayo ang isang lalaki matapos itong maaksidente sa loob ng kanilang bahay at mas malala pa ay hindi rin ito nagawang sumigaw kung kaya naman gumamit na lamang ito ng Morse code. Kung paano ito ginawa ng lalaki? Eto, sa Washington, USA, isang hindi pinangalanang lalaki ang 4 na araw na raw na hindi nakikita at hindi nakukontak ng kanyang mga kakilala. Pero nakapagtataka na merong kakaibang tunog ng pagkatok mula sa loob ng kanyang bahay. Dahil sa pagkabahala, nagdesisyon ang mga kaibigan at kaanak ng lalaki na humingi ng tulong sa mga otoridad. Sa video na nagmula sa Pierce County Sheriff's Department, makikita na nagsasagawa ang mga pulis ng welfare check sa bahay ng lalaki kung saan personal nilang narinig ang pagkatok mula sa loob ng bahay. Kasunod nito ay ang sandali na kung saan ay makikita at kung paano unti-unting na-decode ng mga otoridad na ibig sabihin pala ng mga pagkatok ng ilang araw nang naririnig sa loob ng bahay ay Morse code. Nang mapagtanto ang sitwasyon ng lalaki sa loob ng bahay, agad na binuksan ng mga pulis ang pinto at doon na-discover na ito pala ay natumba at hindi makatayo. Ang dahilan pala kung bakit gumamit na lamang ng Morse code ang lalaki ay dahil hindi ito makasigaw at 4 na araw nang nakahandusay sa sahig ng kanilang sala. Tiniyak naman ng mga otoridad na maayos ang kalagayan ng nasabing lalaki at dinala ito sa ospital sa tulong ng fire department. Ikaw, marunong ka rin bang gumamit ng Morse code? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.